Mga Trops, grabe, may matinding nangyari sa Miami Heat. Eto na nga, sa unang pagkakataon mula pa noong 2018-2019 season, natalo sila sa season series laban sa Orlando Magic. Oo mga Trops, yung Magic na dati halos inaapak-apakan lang nila sa rivalry, ngayon sila na ang nang-aapak. Pag-usapan natin bakit biglang nag-shift ang power sa Florida basketball. Eto kasing Miami Heat, nagsimula sila ng season na parang apoy, mainit, mabilis, agresibo. Pero unti-unti lumamig, bumagal ang pace, humina ang depensa, at hirap na hirap sila makapag-produce ng efficient scoring. Kahit 3 games above 500 pa sila, nakakabahala na yung trend, lalo na 3 sa 11 talo nila ay galing sa Orlando. Mga Trops, isipin nyo to ha, sa bawat panalo ng Magic laban sa Heat, meron silang alpha. Noong latest matchup, si Desmond Bane 37 points. Sa isa pa, si Franz Wagner naman sumabog para sa 32. Tapos sa season opener, yung Big 3 nila nag-combine ng 70 points. Ganon katindi yung killer instinct na meron ang Magic ngayon. Samantalang sa Miami, eto yung malaking problema. Wala silang A1 guy, yung player na kayang kontrolin ang laro, humawak ng bola sa crucial moments at automatic na makakapagbigay ng point kapag kinakailangan. Si Bam Adebayo, pinaka-consistent nila pero hindi siya ganong klase ng scorer. Si Norman Powell, pinakamalapit sa role na yon pero hirap siya sa latest game. Si Tyler Herro naman, struggle sa depensa at hindi pa nakakabawi sa offense para punuan yun. At habang yung Magic lumilevel up palalo, may sarili na silang Big 3, Bane, Banchero at Wagner. Isama mo yung depth nila, kaya nilang tumapat kahit kanino sa East. Samantalang ang Miami, nasa transition year pa lang matapos ang Butler era. Naghahanap pa sila ng identity, direction at tunay na alpha player. Kaya naman, trending agad ang usapan online. Grabe yung reactions, lalo na nung lumabas na kalahati ng total losses ng Heat sa East ay galing sa iisang team, ang Magic. Kung tutuusin mga Trops, ang pinaka-analogy dito, timing. Yung Magic nasa win now window, buo, bata, cohesive. Ang Heat naman, parang nasa gitna ng rebuilding at retooling. Pero ito ang twist, hindi sila mukhang mananatiling ganito. Sabi nga sa report, may mga gumagalaw na rumors at halos inevitable na ang big trade kung gusto nilang makabalik sa tunay na labanan sa East. Pero kayo mga Trops, anong tingin nyo? Sa tingin nyo ba kailangan na ng Miami Heat maghanap ng alpha scorer? O kaya ba nilang bumalik sa tuktok kahit transition year nila ngayon? Drop your thoughts sa comments. Yun muna mga Trops ang kwento natin ngayon tungkol sa biglang pag-shift ng power sa Florida basketball. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong malupit na Miami Heat updates, huwag kalimutang i-like ang video na to at mag-subscribe sa Top Sports PH. Road to 10,000 subscribers tayo bago matapos ang taon. Power mga Trops, kita-kits sa next upload.